Hello! Good day po sa ating lahat. Ngayon po, ang topic natin ngayon is paano ba maglagay ng tiplon sa foot. Okay po ba? Sa foot ng piping. Ituturo ko po sa inyo step by step. Okay po? So tara, umpisa na po natin. Ito yung ano, foot. Lalagyan ngayon natin siya ng plastic o tinatawag na tiplon. Okay? Ito yung gagamitin natin. Ito talaga tiplon to. Pero may choice naman. Kung wala kayong ganito sa bahay, pwede kayong gumamit ng uh, sa Zonrox, balat ng Zonrox. Sa galon, pwede rin. Okay? Pero kung wala nito, mas maganda pa rin Zonrox.
Wala bang magsuli sa aking upuan?
Tama. Ngayon, isusukatin mo siya. Okay, para di masayang, putulin na natin siya. Okay. Sorry. Sa paglalagay naman nito, tingnan natin kung sukat. Okay, sukat. Tama? Gagamit tayo ng pandikit. Sa pandikit naman, pwede kayong gumamit ng rugby, tama, super glue. Pero ang gagamitin natin ngayon is Mighty Bond. Kasi ito lang available. Pero maganda rin mga rugby. Okay? Ngayon, lalagyan ang pinakang ano nito. Lalagyan mo lang yung gilid. So, pag rugby Mighty Bond, lalagyan mo lang siya. Tama? Lagyan mo lang.
Eh, pero upuan. Ano yan?
Lagyan mo lang yan ng ganyan.
Ano nilagay mo?
Uh, Mighty Bond.
Saan kayo nagkuha ng tiplon? Binili ni sir?
Yan, kay ma'am, oo.
Kay Ma'am Bunso.
Tapos yung kabila, lalagyan mo rin yung tiplon.
Ay, huwag mo i-ano kay Ruben kasi dinadala niya pa uwi.
Sasauli ko yan kay Ma'am Bunso.
Huwag mo nang ipakita kay Dudong yan.
Sasauli ko yan kay Ma'am Bunso. Ngayon, ito, kakabit mo na siya. Pero kung Mighty Bond, kung rugby gagamitin nyo, papatuyuin nyo muna. Pero dahil Mighty Bond ginamit natin, hindi na natin yan papatuyuin. Ida-direct na natin yan. Okay? Yan. Ngayon, patuyuin lang muna natin yan.
Ay, nagbablog lang.
Papatuyuin muna natin yan na nakaganyan. Pagpapatuyo, ayan, maganda kung ganito-gantuhin nyo muna. Ayan, para matuyo. Okay? Take note, pag gagawin nyo to, pinakang ano, dapat yung dito sa dulo, mali, yan. Kailangan yung dulong yan, pantay-pantay yan. Kasi once na umusli dyan, yung isa mataas, hindi na yan magiging balance. Kailangan pantay yan, pati dito pantay. Okay, yun yung tips. Tama. Ngayon, ikakat na natin siya. Sa pagkakat naman, pwede kayong gumamit ng gunting. Tama? Ito, kakat muna natin siya ng gunting. Okay? Gunting lang muna para hindi mahirapan. Kung may gunting kayo sa bahay, maganda. Okay? Gupitin mo lang yung dulo.
Tapos, sa pagpapakinis naman, gagamit kayo ng cutter. Yung cutter ba? Uh, may simpleng cutter lang para matanggal yung makinis. Ngayon, dahil wala akong cutter biglaan, ang available lang dito is cutter ng cutting machine. Yung blade ng cutting machine, ito gagamitin ko. Yan. Take note, dahan-dahan kasi mabigat. Papakinisin nyo lang to, yan. Ito, papakinisin nyo lang yan. Yan. Papakinisin nyo lang to. Yan. Para walang sabit. Dahan-dahan lang sa paggamit ng ka-, ng blade, ha. Matalas are. Uh, take note, mag-iingat po kayo. Bawal po to sa mga bata na gawin. Uh, pang matatanda lang talaga. Muntik na yung kamay natin. Ayan. Okay na. Ngayon, ito. Yan, bubutasan natin yan. Okay? Ayan. Bubutasan ko na muna. Tatanggal, bubutasan. Sasakto lang natin yung butas na yan. Ayan, tatanggalin na natin to, ha, yung butas na yan. Take note, ingat po sa paggamit nito. Ingat po sa paggamit. Ayan. Tanggal natin yung dulo kasi punong-puno ng ano, may tiban. Maganda kung cutter ang gamitin nyo dito kasi yung cutter matulis yung dulo. Ito kasing cutting, yung blade ng cutting machine is hindi na matulis yung dulo niya, kaya ang pangit. Eh, no choice naman, gawa na ito lang available, wala tayong blade ng, wala tayong cutter, okay?
Ano,
Tatanggalin natin. Ay, so, sumobra. Ay, sumobra. Tanggalin natin yan. Ayan, ganyan, butas na siya.
Nagre-reel. Ah,
Sumubrahan.
Sa halip na likes ang i ano mo sa kanya, i ano mo na lang sa kanya, i-share mo na lang sa
Ano nga maganda, hindi ko man yan friend.
Kaya nga hindi ko pa nga ano sa Facebook, sa YouTube ko lang daw siya nag-aano eh.
Yan. Yan, okay na yan. Butas na yan, ganyan. Tama. Maganda kung saktong-sakto lang, napasobra ako. Yan ang kaganda. Dapat maganda kung saktong-sakto yung blade, yung, uh, ang gamit niya is yung blade na ano, cutter. Mas maganda kung yung saktong-sakto lang ng butas. Ito kasi napalaki. Pero okay na rin yan. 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 Ngayon kakabitan natin siya. Lagyan natin ng sinulid para hindi matanggal ang matanggal. Pero konti lang naman. Ngayon, ipapasok na natin siya. Yan. Sasagad na natin. Tapos ikot. Yun. Okay. Nga. Tapos, higpitan na natin siya ng screw. Pag magaganyan pala kayo, isakto nyo yung butas. You know, kailangan hindi tatama dun sa dalawahan. Kailangan saktong-sakto lang, okay? Gamitan natin siya ng screw para para malagay. Okay na po, naikabitan natin yung foot, hinigpitan lang natin yung tornilyo. Okay na yan. Basta kailangan maganda yung pagkakaano, tapat na tapat yung karayom ano eh, para hindi tayo mabalian ng karayom. Okay? Salamat po.